Aside from that, okay, yun yung sa performance. Pero as a friend naman, I'm very grateful na naging kaibigan ko si Carmi. Kasi napaka-supportive ni Carmi. At saka, ang dami niyang ginawa for this film na dito na sa ating promo na hindi niya ako pinabayaan. Kaya, from my heart, iba ang pasasalamat ko kay Carmi as a friend. Carms, iba ka. Maraming salamat sa iyo.
Thank you. Love you din.
Love you, love you, Carmi.
Last question ko naman for Tonton. Sa totoong buhay ba, meron ng bading na nagmahal sa'yo katulad ng pagmamahal ng karakter ng Mudrasta? At meron ka din bang bading na, kumbaga, minahal mo rin naman in a certain way?
The truth!
Ah, katulad ikaw, Jerry, mahal kita. <laughs> Si Alan, mahal. Si Gorgy, mahal ko. Ano? Yun nga yung ano eh, may dialogue nga ako dun eh. Mamahalin kita sa...
Sasabihin mo na ba? Pwede na ba niya sabihin?
Ay, well, oh, okay.
Doon nga kita hinangaan actually yung gusto niyang sabihin. Pero siguro naman mapapanood din niyo naman. No? Sana naman panoorin niyo. Tugang ha, nood kayo. Hindi, meron ako talaga hinangaan. Kami lahat, maski si Miss Lee, yung aming director of photography. Sinabi niya na iyak siya kay Ton na nung dineliver niya yung ano yun. Yun yung delivery mo direct, pareho ba? <laughs> Nakuha ba ni Tonton yung gusto mong delivery ni Ton?
Direct teka, sinabi
Sabihin mo na, paano mo ba sinabi yan?
ba sa'yo o ikaw ang nagsabi?
Siya ang nagsabi.
Ah, pareho.
Ah, siya ang sinabihan.
May line na line mo.
Line ko,
May line din na line.
so line nung ano, sinabi sa'yo.
Oo.
Tapos meron ka rin line na sinabi sa
Wala sa trailer, no? Gusto ko sanang gawin sa kanya, pero wala sa trailer. Ah, sa kanila. Okay. Hindi, basta meron lang doon na ano, na inalam ko lang kung mahal mo ko. Yun.
mga para mga
Yung sagot ni Tonton ang aabangan ko doon. At yung sagot niya, tama. Hindi ko alam kung paano ipaliwanag. Alam mo yung sa pagkatao niya, sa role niya, yung as Enrique, tama yung sagot niya tungkol sa pagmamahal.
At dahil sa eksenang yun, at sa portrayal ni Ton for that particular scene, maintindihan ng lahat kung bakit niya gustong magiging mudrasta si Becky for Elmo and Arky.
Yes. Correct.
Parang gano'n. Tinatanong ako lagi ni Kuya Dick, malinaw ba kung talagang gano'n-gano'n?
Concern ko talaga yun. Direk, nasiguro nyo ba na tama ako maging mudrasta?
Kung bakit, oo.
Na ipaliwanag ba ng pelikula bakit ako mudrasta? Eh,
Dahil sa eksena with Tonton, maintindihan.
yun na yun. Yun na yun. Sinagot na ni Tonton sa pelikula.
Kahit hindi niya sinabi.
Ay, dala-dahil ko yun eh.
Nang ayaw ko sabihin.
Oo nga eh.
Pagkakaabangan yung line na yun.
Thank you, Sir Jerry. Next question po over there.
Hi po, good afternoon. I'm Janice from Bulgar. Ayan, my question is for Kuya Dick muna po. At Kuya Dick, kasi kanina dun sa kinukwento ni Sir Tonton na yung kissing scene nyo sa MMK, parang hindi mo alam. So si Direk Wenn lang ang, the late Direk Wenn Deramas lang ang nagsabi sa kanya without telling you. Kung sakali ba na nalaman mo, Kuya Dick, papayag ka?
Janice, isistorya ko sa iyo yung totoong nangyari.
Teka, teka. Mukhang doon kami kinabahan eh.
Sumalangit nawa, kasi gusto ko totoo ang sasabihin ko. Kaya niya binulungan si Tonton dahil lagi ko sinasabi sa mga pelikula ko noon, no kissing scene. Ayoko. Kasi nga, gusto ko, fun lang. Ang theory ko sa sarili ko noon, magpapatawa, masaya lang, pang family. Gusto ko ang mga bata manonood. So, kahit kay mother, sinabi ko, "Mother, kahit anong mangyari, gusto ko manonood mga bata." Kasi yun ang market ko, yun ang gusto kong kunin na market ko. Kaya wala talaga. Pero doon, hindi, sasabihin ko sana, nagustuhan ko naman eh. <laughs> Hindi yan ang ibig ko sabihin. Ang ibig sabihin, nagustuhan ko yung eksena kasi nung pinapakita na ni, ano, gina-justify ni Weng, tama eh. Tama yung pain eh. Tama yung, akala ko hindi na kita makikita. Yung emotions na hindi, akala ko hindi mo siya makikita. Mahal na mahal mo siya. Kita mo? Puro yan yung mga binigay sa akin ni Wen noon eh. Kaya dapat, hindi mo na nga napansin yung halik eh. Yung hagulgol sa dibdib ni Tonton, kailangan masikip na masikip, Kuya Dick. Sige, sige. Kaya yun ang totoo, kaya binigla. Eh pero sino, paano ka naman magagalit o maiinis nun? Tonton Gutierrez yun, no? Hindi ka na ko. <laughs> Kaya okay lang sa akin. Ton, kung gusto mong ulitin ko sa pelikula yon, hindi ako sasama ang loob. <laughs>
Sana pala.
Ay, direct naman. Joke lang yun, direct.
So until now, Kuya Dick, hindi ka pa rin ready sa mga ganong kissing scene sa movie?
Ang feeling ko kasi pag may kissing scene, talagang seryosong, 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 seryosong pelikula na. Parang ganun. So, kasi nagko-comedy pa ako, may comedy, may ganun. Parang gusto ko pa rin, ano, mag-stick sa comedy at the same time, serious yung, let's say, yung tema. Pero gusto ko pa rin maraming makapanood. Parang, ewan ko lang ha, pero sa napag-uusapan namin, pwede naman ganun lang naman to, di ba? Parang na-express naman yung gusto. Kinilig din naman, ando doon pa rin. Pero talaga mararamdaman nyo dito yung pagmamahal ko at naming dalawa sa isa't isa. I think sapat na yung mararamdaman ng tao. Kasi kahapon nag-ano kami, ramdam na ramdam nila eh, na yung hindi naman nila hinanap na yun. Parang yung yakap nga lang daw, sabi ng girl from the SM group, sila na yung nagsabi na, ang sakit. Oh, yun ang comment. Ang sakit, no?
Diba? Kahit ano man yun, sapat na.
Sakit.
Hindi mo na kailangan sabihin. Sapat na.
And Kuya Dick, syempre sa maraming, nung panahon mo, pag sinabing gay role, talagang sa'yo nakatatak yon at ikaw lang stand out sa ganong role. Ngayon marami nang gumagawa ng mga gay roles. Sa present generation po ng mga comedy ano ngayon, actors, sino po yung napanood mo na bumilib ka at sabi mong pwedeng sumunod sa yapak mo?
Wala.
Janice, kasi napag-usapan na namin yan lagi. Tsaka kahit ni Vilma, puro si Vilma naalala ko nga pala. Siya yung kausap ko tungkol dyan. Siya mismo kasi parang, ano ba sa tingin mo? Parang hindi ko kasi masabi kasi iba-iba yung mga tinahak namin eh. Kumbaga, katulad ng sinagot ko kanina sa vlogger na kung lahat naman kayo nakasama ko ng 80s, hindi ba? So nakita nyo naman na ang pelikula ng Regal noon, every 3 months nagpapalabas ako ng pelikula o after 4, di ba? Tapos ganda, di ba? Box office naman siya. Eh ngayon parang nangyayari, di ba, yearly na ang pagpapalabas o paggawa ng pelikula. Yung paggawa. So, hindi ko masabi kung sino talaga yung tumatahak ng ganon dahil iba-iba ang style, iba-iba ang brand, iba-iba ang brand of comedy. So, nahihirapan ako. Kaya lagi ko sinasagot, hindi naman sa pagiging safe. Sabi ko, maraming magagaling na comedy actors o maraming gustong maging komedyante. Pero nahihirapan ako, to be honest, nahihirapan ako isipin na sino ba talaga yung susunod na pareho kami ng steps o yung journey na tinahak sa show business. Parang iba eh. Oo, lahat kami nagpapatawa, pero iba-iba yung mga pinagdaanan namin eh. Katulad ni Vice, di ba, magaling siya. It's his time. Talagang siya naman yung sa comedy ngayon. Pero iba yung journey na dinaanan niya. Kung saan nag-start siya sa stand-up comedy. Tutuwa nga ako kasi naging ang tawag doon sa MTV, nakasama ko na rin siya. Naging, yung nagpapatawa sa audience pag break time. Doon ko siya nakilala, nagkasama na kami sa concert. Nag-front act siya kay Juday, kasama ako sa concert. Iba yung tinahak niya eh. So iba rin ako. Kaya hindi ko masabi kung ano talaga yung susunod. Maraming pwedeng sumunod sa akin o maraming mas magaling pa sa akin. Hindi naman pwedeng ako lang ang magaling dito. Pwedeng ano pa. Kaya lang, hindi ko alam kung sino pa. Kasi marami namang mga potential na aktor na maaaring sabihin natin hindi lang nabibigyan ng oportunidad na maging komedyante. Marami magagaling nakikita ko. Pero hindi sila nagagamit eh. Hindi pa sila nadidiscover. So right now, kung sabihin natin, kilala natin kung sino talaga yung rumarampa talaga sa comedy. Diba? Nandiyan dyan si Vice, na nasa comedy na. Sino pa ba ibang comedy?
Bables?
Christian Bables.
Sino? Hindi ko alam eh. Yun. Marami. Marami naman nagtatry sa comedy. And magagaling sila lahat eh. Kasi alam mo na, ayun pala, Janice, total, kay, ano, mga kaibigan ko naman kayo. Sa tingin ko, hindi lang talaga, ewan ko ah, hindi lang basta galing dito sa showbiz eh. Hindi lang, I think maraming magagaling pero hindi lang talaga nabibigyan ng break. Kaya ayokong sabihin na, ikaw ang the best. Ikaw ang the best. Pwede ko sabihin na, ikaw ang the best, pero ikaw ang nabigyan ng chance. Pwede ko sabihin na, ikaw ang pinakamagaling, pero ikaw ang ginusto ng tao. So mahirap talagang sabihin. So I would like to say, I would like to think na may kanya-kanya kaming journey at meron kanya-kanya kaming style kung paano umabot sa dapat nilang kalagyan.
Eh sino na lang po yung gusto mong maka-showdown sa comedy ngayon, maka-collab?
Makakolab. Collab. Okay, collab. Kasi showdown, parang, gusto ko ba makapag-showdown? <laughs> Kailangan ko ba bang gawin yon? Diba? Parang hindi naman showdown. Kakolab, kahit sino. Kung ano yung maganda. Ako lagi ko sinasabi na masyado akong conscious sa script. Masyado akong conscious sa istorya. Ayoko yung gagawin lang ni Direk Julius na basta lang patawanin niya lang yung tao, okay na. Hindi ako pwede sa ganun. Bigyan mo ng, lagi ko sinasabi, gawa muna kayo ng magandang storya. Kahit sa TV, kahit sa Maalaala, maski kung nandiyan dyan pa yung mga tao dating nandiyan pa sila Wen, yung mga grupo nila, lagi ko sinasabi, gawa muna kayo ng storyang maganda. Saka natin lagyan ng katatawanan sa loob. Mas mahirap kasi yung iniisip nyo na lahat yung nakakatawan tapos walang laman yung istorya. So gawa muna kayo. Pag nakita ko na gustuhan ko yung istorya na ibibigay niyo sa akin, doon na natin gawa ng bawat segment na nakakatawa. Para at least ano man ang mangyari, uuwi ang tao na hindi naiinis sa atin na, oh, natawa kami, pero ano bang ginawa nila sa pelikula? Ano bang ibig sabihin nun? Na, ano ba nangyari? Pero natawa ako, pero ano ba nangyari? Ano ba? Parang ganun. Ayoko nun. Kaya kung sino man ang makakakolab ko o makakasama ko, of course, I have so much respect for other actors. Basta magkasundo sa script. Maganda ang plano.
Saka baka hindi naman showdown, collaboration siguro.
Yes, collaboration.
Kasi kung showdown, paano yun? Pabonggahan, paistaran, parang we're done with that na siguro sa industry, hindi na natin kailangan ng ganon. Siguro more on collaboration, creatively.
Yes.
Diba? Kung magkaiba man ang branding ng comedy na pinagsama, na Because of a good script, it will work.
Yes.
Pero kung ang nasa isip natin, pabonggahan, kung sino mas nakakatawa, sino mas popular, sino kakagatin ng masa, I think we're done with that. The collaboration is the real deal. Collaboration na walang, alam niyo yun, walang apakan, walang pabonggahan, walang paistaran.
Yes. Actually, direct, mas walang komperan.
Oo.
Kasi may kanya-kanyang talent. May kanya-kanyang galing.
Kasi kung may magandang material, why not, di ba?
Parang ako, nakikita ko parang ito. Sample ko lang direct. Bigyan mo ako ng comedy na acting, itong ginagawa ko ngayon. Kaya ko yun. Diba? Kasi drama, pwede, comedy, drama, magagawa ko yun. Meron akong alam na hindi alam ng iba. Diba? Pero may alam din ng iba na hindi ko kaya. Yun yun eh. Parang halimbawa, ito na lang, si Carmi, kabisado niya ako. Pag sinabi niya, halika, concert tayo. Oh. Ano sagot kay Carmi? Ayoko, tatakot akong kumanta. Pero kumakanta ako. Pero takot akong kumanta. Carmi, wag na lang ako. Kuha ka na lang ng iba. O sino mo na yun ang ibig ko sabihin, hindi kami pare-pareho. Meron akong alam na galing ko na hindi nila alam at meron din silang alam na hindi ko rin alam. So ibig sabihin, may kanya-kanya kaming paglaban. Alam ni Carmi yan ang mga nervous kong kumanta, nervous ako sa...
Teka muna. Alam naman nilang lahat marunong kang kumanta. Ang hindi nila alam, parati kang takot.
Exactly. Oo.
<laughs> Pero pag nandyan na yung, katulad noon, meron kaming contest na sayaw. Tapos sabi niya, masakit ang ulo ko and everything. Baka hindi ako maka-follow dun sa steps. Awa ng Diyos, siya nag-uwi ng 1 million. <laughs> Parati siyang may excuse na, naku, hindi ko kaya yan. Naku, ganito, masakit ang ngipin ko, ang ulo ko and everything. But of course, alam nating lahat na ang galing niyang kumanta at kaya niyang mag-concert. Kaya lang, ang hindi niyo alam, parati siyang may excuse sa akin.
Nervyoso. <laughs>
Hirap ang mga introvert.
Ito lang yun eh, parang he's a very humble person.
Hindi na. Ay, thank you.
Sobra. In real life.
Thank you.
Very humble. Very loving.
Well, just listening to him now, ang dami ko natututunan kung paano niya pinapadaan muna yung script.
Very caring.
Kaya pala ang hirap tawagan ito. Pag sinabi mo, uy, Dick, may kumukuha sa atin, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Mga 1 year bago <laughs> sumagot. Kasi talaga palang pinoproseso niya muna kung, oo, kung maibibigay niya yung best niya.
May proseso nun. Mahabang proseso sa kanya.
Yun pala yun. Now I understand.
Kinukonsulta mo na kami. <laughs> Kung anong tatanggapin.
Okay ba to? Okay ba to?
Ayan, last question na lang po. Ayan, Kuya Dick, upon playing the role of Mudrasta in the movie, ano po yung lesson na nai-impart sa'yo nitong pelikula? And na-influence ka ba na parang in real life, magkaroon ka rin ng sariling family mo na aalagaan mo, na gusto mong makasama for the rest of your life?
Honestly, Janice, noon, nasagot ko yan. Noon gusto ko. Kumbaga, nangarap. Parang siguro naman lahat naman siguro nangarap na yung iba makapag-asawa, yung iba may makasama, yung iba may maging partner. Pero sa ngayon kasi parang pwede pa ba? Parang ayoko nang isipin. Although, aaminin ko sa inyo, there are, parang kanta yung sasabihin ko, there are nights. <laughs> Parang kanta, anong kanta yun? There are nights and I can help but cry. Meron ako, oh, di ba? Alwin, meron akong ganun. Yung tao lang, no? Minsan-minsan tutulog ka, nag-iisa ka. Buti na lang yung mga apo ko ngayon, katabi ko. Ibig sabihin, dapat ba nag-asawa ka? Dapat ba, ano, parang may man lang katabi ko ito. Wala man lang nakakaalam na may migraine ako ngayon. Wala man lang nakakaalam na may ganito ako. Buti pa si Carmi, inaalam. Pag magkasama kami sa shooting, may migraine ka, no? Namumula mata mo. Kumbaga, pero pag uwi mo, wala na, mag-isa ka. Oo, totoo yun. Naisip ko yun, Janice. Parang nahirapan ako, Janice, sa tanong mo. <laughs> Pero, ikaw talaga. Ngayon, parang hindi na. Parang, in-embrace ko na yung buhay na pwede ako mag-isa, pwede hindi. Sana, kung may ibibigay, oo, mas masarap talaga may kasama. Kasi lalo minsan may lagnat ka, di ba? Tapos, tatawag ka pa din ng kling, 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 kling. Tagal-tagal umakyat, di nila alam, nilalagnat na ako. Ang hirap pag gano'n. Tapos maiisip mo yung nanay mo na, nandito nanay ko, hindi ako magiging ganito. Sa edad kong ito, ha, meron pa rin yan. Pero kailangan kasi tanggapin at i-embrace mo yung thought at yung reality na pwedeng wala. Di ba? Ang importante doon, gawin mo masaya ang buhay mo. Di ba? Tapos yung pananampalataya mo, kailangan meron kang source eh. Kaya maski doon sa interview isa, nakalimutan ko saan ako in-interview. Ang sinagot, okay, isang vlog na na-interview ko. Ang sinagot ko, mahirap talagang taong walang Diyos. Kailangan talaga may Diyos. Merong nag-guide, meron kang minamahal, meron kang kinakatakutan, yung nag-guide sa'yo. Kasi kung wala ka nun, parang ang hirap lalong mag-isa. So, ang sagot ko dyan, ngayon okay ako. Pag nalulungkot ako, tawag lang ako, dasal lang ako. Pag yung may sitwasyon na may nangyayari, tawag lang ako. Kasi let's face it, wala naman ako ibang tatatakbuhan eh. Wala naman ako ibang makakapitan, kundi yung Panginoon, di ba? Lalo na, coming from my heart, alam niyo naman, nag-iisa lang ako sa buhay. Salamat, may apo akong dinadala sa akin, pero naiinis ako pag aalis na ng Sunday. Parang gano'n. So, sana may partner. Kaya lang kung hindi, kailangan embrace ko yung reality na wala. So, sana ko, nabubuhay ako araw-araw na kasama ko ang Panginoon. Siya na lang yung bahala sa akin kung anong gusto niya sa akin. I have no choice. I have to entrust my life to Him. Parang gano'n.
Okay, thank you, Miss Janice.
Thank you, Janice. Janice naman, ano naman yung puso ko eh.
Here.
Ikaw na, paiyak na ako. Sige ka. <laughs>
Okay, we have time for one last question po.
Hello.
Yes?
Okay, hello, Mr. Roderick, Robert from the Manila Bulletin. You have portrayed gay roles successfully over the years, ano? Pero was there a time na nag-turn down ka or nag-reject ka ng gay role din?
Robert, good question. Recently lang I did.
Ano po yun? Pwedeng i-share. <laughs> Konting details. What can you share?
Ay, hindi ko pwedeng sabihin.
Ah, sige, sige.
I think yung iba,
Pero bakit na lang? Bakit mo tinurn down ito?
hindi ko magagawa. Hindi, sa tingin ko hindi ko mapaperform. Hindi ako magaling. Hindi ko magagalingan. That's one. Yung iba parang sayang, nahinayang lang ako na wala akong mako-contribute. Okay, hindi ba pangit ba yung word na walang saysay? Hindi naman, no? Yung parang walang saysay yung existence ko doon. Magiging palamuti lang or dahil lang marunong ako mag-comedy, so gano'n. Madami yun, ha? Good question, Robert. Madami akong nahindian na comedy film. Kung tutuusin, kailangan ko din naman ng pera, hindi ba? Dapat ino-on ko na lahat yun.
Hindi ka nanghinayang sa
Basta, nangayang ako sa bayad, oo.
Okay.
<laughs> Makapakatotoo ako, di ba?
Of course, oo.
Sayang din yun. Enrollment din ng mga apo ko yun, di ba? Makakatulong din sa mga bata. Pero hindi naman pwedeng sayangin mo lang yung journey mo na tinahak mo sa industriya tapos sisirain mo dahil kailangan mo lang ito. Parang kung kaya mo pa naman magtiis, magtiis ka. Basta tama lang, di ba? Hindi ka naman pababayaan ng Diyos eh. Pero yung dahil na lang doon, ginawa mo na lang, tapos sasabihin nila Junardo na ang pangit naman ang ginawa niya doon. Di ba? Pipintas, lalo na sila Alwin, di ba? Yung mga, ano, isnabera dyan. So, pinera-pera ko na lang. Hindi. Pero, tama, na sinasabi ko sa'yo, nahinayang talaga ako. Kasi pwede naman pikit mata na, gawin na natin ito. Bilis lang ito. Yung iba na mga hinindian ko, sinabi ko naman kay Direk. Nagko-consult naman ako sa'yo, di ba? So, ko Direk, hindi ko tinanggap. Okay lang kung di mo feel, sabi ni Direk. <laughs> Yun, ginaya ko siya kung paano niya sinabi sa akin. Okay lang kung di mo feel.
Okay, nagbabalik pelikula.
Di ba? Ganyan si Direk. Yun. Pero nakakahinayang talaga.
Okay, nagbabalik pelikula ka uli.
Nakakahinayang.
So, any dream project or role na at this point gusto mo sanang...
Good question. Kasi sinagot ko kanina, alam mo, nakakapagtaka, wala akong maisip na ganun. Yung, ang gusto ko maging ganito, itong next role ko, I'm very blessed yung pagdating dyan na, kagaya nito, hindi ko naisip na maging mudrasa sa pelikula. So parang binato lang, ewan ko, parang sinabi lang ni Lord, yan, dapat gawin mo yan. O ito, hindi yan, mga ganon. Hindi ko maisip na gusto ko naman Roy, yung lawyer ako o aktivista ako. Wala akong ganon.
Yung kung ano lang yung dumating, kasi naniniwala naman ako, Robert, kung ano yung dumating, tapos naramdaman mo, pwede mo naman i-enhance yun eh. Pat alam mo may magagawa ka pa. Tapos collaborative pa yung director, yung producer, very open. It's better, di ba?
Okay, last question. Thank you, Mr. Roderick. Last question kay Miss Carmi.
Thank you.
Miss Carmi, ang tagal niyo na magkaibigan ni Mr. Roderick. Was there a time na parang naramdaman mo parang more than friends na yung relationship ninyo?
Wow!
Dumating ba sa point na gano'n?
Nagparamdam ka pa sa akin? <laughs> Ano, sobra yung, kanina nga, agape love, diba? Ano yung sinabi ni, ano na? Agape. Agape love. Yung ano talaga, yung pagmamahal namin sa isa't isa is more than sa pagiging mag-asawa. But, oy, wala lang sex, diba? Kaya nga agape love. Oo. Sobrang respeto namin sa isa't isa. At saka talagang natutuwa ako na kasi malaki ang ano, siya ang namimili ng isasama niya sa movie na somehow nasama rin ako dito at nabigyan ako ng chance na magawa ang isang very challenging role for me nakasama ang isang Roderick Paulate.
Wow.
Yeah.
Thank you and congratulations po, sir.
Thank you so much, Sir Robert. Thank you so much to our media friends for your questions. Now we'll go to our photo ops with our cast first. May I request everyone to please stand in front of the stage.